Ikalawang Mga Hari, Kabanata labing pito. Nang ikalabing dalawang taon ni Akas na hari sa Huda, ay nagpasimula si Oseas na anak ni Ela na maghari sa Samaria sa Israel, at nagharing siyam na taon. At gumawa siya ng masama sa paningin ng Panginoon, bagaman hindi gaya ng mga hari sa Israel na mga una sa kanya. Laban sa kanya ay umahon si Salmanasar na hari sa Assyria, at si Oseas ay naging kanyang lingkod, at dinalhan siya ng mga kaloob. At ang hari sa Assyria ay nakasumpong kay Oseas ng pagbabanta, sapagkat siya'y nagsugo ng mga sugo kay So na hari sa Ehipto, at hindi naghandog ng kaloob sa hari sa Assyria, na gaya ng kanyang ginagawa taon-taon. Kaya't kinulong siya ng hari sa Assyria, at ipinangaw siya sa bilangguan. Nang magkagayon, ay umahon ang hari sa Assyria sa buong lupain, at umahon sa Samaria, at kinulong na tatlong taon. Nang ikasyam na taon ni Oseas, sinakop ng hari sa Assyria ang Samaria, at dinala ang Israel sa Assyria, at inilagay sila sa Hala, at sa Habor, sa ilog ng Gosan, at sa mga bayan ng mga Medo. At nagkagayon, sapagkat ang mga anak ni Israel ay nangagkasala laban sa Panginoon nilang Diyos, na siya nag-ahon sa kanila mula sa lupain ng Ehipto, mula sa kamay ni Paraon na hari sa Ehipto, at sila'y natakot sa ibang mga Diyos. At lumakad sa mga palatuntunan ng mga bansa na pinalayas ng Panginoon sa harap ng mga anak ni Israel, at ng mga hari ng Israel na kanilang ginawa. At ang mga anak ni Israel ay nagsigawa ng mga lihim na bagay na hindi matuwid sa Panginoon nilang Diyos. At sila'y nagsipagtayo sa kanila ng mga mataas na dako sa lahat nilang bayan, mula sa muog na mga bantay hanggang sa bayang nakukutaan. At sila'y nangagsipaglagay ng mga haligi na pinakaalaala at mga asera sa bawat mataas na burol, at sa ilalim ng lahat na sariwang punong kahoy.
At dooy nagsunog sila ng kamangyan sa lahat ng mataas na dako, gaya ng ginawa ng mga bansa na pinalayas ng Panginoon sa harap nila, at nagsigawa ng masasamang bagay upang mungkahiin ang Panginoon sa galit. At sila'y nagsipaglingkod sa mga Diyos-Diyosan na siyang sa kanila ay sinabi ng Panginoon, "Huwag ninyong gagawin ang bagay na ito." Gayunmay tumutol ang Panginoon sa Israel at sa Huda sa pamamagitan ng bawat propeta at ng bawat tagakita na sinasabi, "Iwan ninyo ang inyong masasamang lakad at ingatan ninyo ang aking mga utos at ang aking mga palatuntunan, ayon sa buong kautusan ng aking iniutos sa inyong mga magulang, at aking ipinadala sa inyo sa pamamagitan ng aking mga lingkod na mga propeta." Gayunmay, hindi nila dininig, kundi kanilang pinatigas ang kanilang ulo na gaya ng ulo ng kanilang mga magulang, na hindi nagsisampalataya sa Panginoon nilang Diyos. At kanilang itinakwil ang kanyang mga palatuntunan at ang kanyang tipan na kanyang itinipan sa kanilang mga magulang, at ang kanyang mga patotoo na kanyang ipinatotoo sa kanila. At sila'y nagsisunod sa walang kabuluhan, at naging walang kabuluhan, at nagsisunod sa mga bansa na nangasa palibot nila, ayon sa ibinilin ng Panginoon na huwag silang magsigawa ng gaya ng mga yaon. At kanilang iniwan ang lahat na utos ng Panginoon nilang Diyos, at nagsigawa ng mga larawang binubo sa makatwid bagay ng dalawang guya, at nagsigawa ng isang asera, at sinamba ang buong natatanaw sa langit, at nagsipaglingkod kay Baal. At kanilang pinaraan ang kanilang mga anak na lalaki at babae sa apoy, at nagsihilig sa panghuhula at mga panggagaway, at nangapabili upang magsigawa ng masama sa paningin ng Panginoon, upang mungkahiin siya sa galit. Kaya't ang Panginoon ay totoong nagalit sa Israel, at inalis sila sa kanyang paningin. Walang naiwan, kundi ang lipi ni Huda lamang. Hindi rin naman iningatan ng Huda ang mga utos ng Panginoon nilang Diyos, kundi nagsilakad sa mga palatuntunan ng Israel na kanilang ginawa.
At itinakwil ng Panginoon ang buong binhi ng Israel, at pinighati sila at ibinigay sila sa kamay ng mga mananamsam hanggang sa kanyang pinalaya sila sa kanyang paningin. Sapagkat kanyang inihiwalay ang Israel sa sangbahayan ni David, at kanilang ginawang hari si Jeroboam na anak ni Nabat, at pinahiwalay ni Jeroboam ang Israel sa pagsunod sa Panginoon, at pinapagkasala sila ng malaking kasalanan. At ang mga anak ni Israel ay nagsilakad sa lahat ng kasalanan ni Jeroboam na kanyang ginawa. Hindi nila hiniwalayan, hanggang sa inihiwalay ng Panginoon ang Israel sa kanyang paningin, gaya ng kanyang sinalita sa pamamagitan ng lahat niyang lingkod na mga propeta. Gayon dinala ang Israel sa Assyria na mula sa kanyang sariling lupain, hanggang sa araw na ito. At ang hari sa Assyria ay nagdala ng mga tao na mula sa Babylonia, at sa Kutha, at sa Aba, at sa Hamat, at sa Separbaim, at inilagay sila sa mga bayan ng Samaria na kahalili ng mga anak ni Israel, na kanilang inari ang Samaria, at nagsitahan sa mga bayan niyaon, at nagkagayon, sa pasimula ng kanilang pagtahan doon, na hindi sila nangatakot sa Panginoon. Kaya't ang Panginoon ay nagsugo ng mga leon sa gitna nila, na pinatay ang ilan sa kanila. Kaya't kanilang sinalita sa hari sa Assyria, na sinasabi, ang mga bansa na iyong dinala at inilagay sa mga bayan ng Samaria, hindi nakaalam ng paraan ng Diyos sa lupain. Kaya't siya'y nagsugo ng mga leon sa gitna nila, at narito, pinatay sila, sapagkat hindi sila nakakaalam ng paraan ng Diyos sa lupain. Nang magkagayoy, nag-utos ang hari sa Assyria na nagsasabi, "Dalhin ninyo roon ang isa sa mga saserdote na inyong dinala mula roon, at inyong payaunin at patahanin doon, at turuan niya sila ng paraan ng Diyos sa lupain." Sa gayoy, isa sa mga saserdote na kanilang dinala mula sa Samaria ay naparoon at tumahan sa Bethel, at tinuruan sila kung paanong sila'y marapat na matakot sa Panginoon. Gayon may bawat bansa ay gumawa ng mga Diyos sa kani-kanyang sarili.
At ipinaglalagay sa mga bahay, sa mga mataas na dako na ginawa ng mga Samaritano, na bawat bansa ay sa kanilang mga bayan na kanilang tinatahanan. At itinayo ng mga lalaki sa Babylonia ang Sukot Benot. At itinayo ng mga lalaki sa Kutha ang Nergal. At itinayo ng mga lalaki sa Hamat ang Asima. At itinayo ng mga Abeo ang Nibhas at ang Tartak. At sinunog ng mga Siparbita ang kanilang mga anak sa apoy sa Adremelek at sa Anamelek, na mga Diyos ng Separvaim. Sa gayoy, nangatakot sila sa Panginoon, at nagsipaghalal sila sa gitna nila ng mga saserdote sa mga mataas na dako, na siyang naghain para sa kanila sa mga bahay, na nangasa mataas na dako. Sila'y nangatakot sa Panginoon, at nagsipaglingkod sa kanilang sariling mga Diyos, ayon sa paraan ng mga bansa na kinadalhang bihag nila. Hanggang sa mga araw na ito ay ginagawa nila ang ayon sa mga dating paraan. Sila'y hindi nangatatakot sa Panginoon o nagsisigawa man ng ayon sa kanilang mga palatuntunan, o ayon sa kanilang mga ayos, o ayon sa kautusan, o ayon sa utos na inuutos ng Panginoon sa mga anak ni Jacob, na kanyang pinangalang Israel, na siyang pinakipagtipanan ng Panginoon at pinagbilinan na sinasabi, kayo'y huwag mangatakot sa ibang mga Diyos, o nagsisiyukod man sa kanila, o magsisipaglingkod man sa kanila, o magsisipaghain man sa kanila, kundi ang Panginoon na nag-ahon sa inyo mula sa lupain ng Ehipto na may dakilang kapangyarihan at may unat na kamay, siya ninyong katatakutan, at sa kanya kayo magsisiyukod, at sa kanya kayo magsisipaghain, at ang mga palatuntunan, at ang mga ayos, at ang kautusan, at ang utos na kanyang sinulat para sa inyo ay inyong isasagawa magpakailanman. At kayo'y huwag mga tatakot sa ibang mga Diyos. At ang tipan na aking ipinakipagtipan sa inyo, huwag ninyong kalilimutan, ni mga tatakot man kayo sa ibang mga Diyos. Ngunit sa Panginoon ninyong Diyos ay mga tatakot kayo.
At kanyang ililigtas kayo sa kamay ng lahat ninyong mga kaaway. Gayon may hindi nila dininig, kundi kanilang ginawa ang ayon sa kanilang dating paraan. Sa gayoy ang mga bansang ito ay nangatakot sa Panginoon, at nagsipaglingkod sa kanilang mga larawang inanyuan. Ang kanilang mga anak ay gayon din, at ang mga anak ng kanilang mga anak. Kung ano ang ginawa ng kanilang mga magulang, ay gayon ang ginawa nila hanggang sa araw na ito.